Okay, welcome to my YouTube channel. YouTube mga kakulay. Uh, saan tayo dadaan? May daanan dito sa ilalim. Kaso lang parang tunnel to. Yan. Tapos sa kabila, kaso lang di natin alam kung saan pupunta yan. Kasi mahilig talaga sila sa tunnel. Ganyan talaga. Tingnan mo mga kakulay, may mga tanim sila dito. Sibuyas. Tingnan niyo. Yan, mga sibuyas yan. Ayan, mga sibuyas yan sa sibuyas ng mga Hapon. Yan. Yan, mga kakulay. Sibuyas yan. Doon ako dadaan sa kabila. Okay. Hindi na ako babalik. Okay. Mga kakulay. Minsan may sasakyan na bumababa dito ah. May mabundol tayo nito. Minus. Ah. Pagalitan tayo dito mamaya mga kakulay. Kasi dumaan tayo ng hindi sa oras. Shout out na lang sa inyo mga kakulay. Okay. Jump. Adjourn.